I cannot believe the Ray wash the dishes.
See, I'm a special fam. I'm a keeper.
See, she's washing dishes. You need to clean because I don't like the oil. That's she's very nice today 'cause very kind today, my Reg. Be humble always, Okay?
I do dishes more than today. I do a lot more dishes than just today.
I can't believe. Mo na gusto man siya mga ano mo ni manghugas jud siya. Di ba? Nabinuutan jud siya.
Oh, but siya.
Oh, di ba nabuutan na akong afam. Binuutan dong ha kay na. Na, di ba? Ay, jibu pag ano, under under kay na. Under under. Bisaya ta. Pangka, taga Cebu gud ta. Ayaw jud oh, di ba? Honey,
Honey.
Be humble and be kind. I'm so, I love you. I love you so much. Buutan kaya akong ano ay, buutan kaayo akong afam. Buutan, very kind.
Oh.
You know guys, buutan is very kind. See? Buutan kayo oy, naghugas jud siya plato. Ba paghugas jud kay natanawa. Unsaon niya paghugas?
Oh.
Dali kay manghugas. Mao na, oh, mao na siya. Ay mo pag under under, guys. Ayun na, katil. Kayo, ay mo under under og afam. Kay na. Sus. Ala na magkalisod ka basta ano ta anang taga Cebu ta, Bisaya ta, dili ta pagpa down. Ana jud kay kung love ninyo ang usa-usa, mag-understanding mong duha, dili nga siya kay ana kwartahan, pataas siya din kikaw paubos kay pobre ka, Pilipina. No! Ayaw! Kung love ka niya, nganlan siya nimo, kailangan pasaka sad ka, dili nga ay kailangan nimo siya kay naa siya kwarta.
A corta.
Love ko siya. Kana si Reg. I love Reg. But kanang <laughs> not to understanding.
But
I love you.
But
But it's like you're not understanding ba? Like you are angry, or you are angry because Disappointed my kid.
Angry?
Like, she's kailangan makasabot pud siya. Muna iyo mo pag under. Adyo laban yun sa atong mga Bisaya, Bisaya na dako. Wala na, taga Cebu tayo, under buwang ka. Kita babay, sila na adto sa Pilipinas. Kita nagpuyo ra ta, sila ni adto sila sa Pilipinas para kuwaon ta padong sa ilang country. Tapos magpa-under ka. Ah. No way. Na jud. Ba? Bungot-bunguto ni ako upaw oh. Kanang upaw kusog na mutila. Tank hani tank. Oh. Kusog na mutila. <laughs> What?
Why would I do that on video?
Kusog na mutila ang upaw oh. Pass. Guys, bye-bye!